Okay, hatak, hatak, hatak.
Go! Kaya pa, kaya pa.
Okay.
Hatak mo, hatak.
Kaya, come on, kaya. Dito pumapasok ang motivation. Ang motivation, hindi mo kailangan yan pag ganado ka. Kailangan mo na motivation kapag hindi mo na kaya yung ginagawa mo. Parang ito, pagod na pagod na. So 145 tayo.
Uy, uy.
Siyempre, pag may kasabay, mas lumalakas tayo eh.
Sinasabi ko, bangis. Go, go, bangis.
6 lang, 6. 2. Come on, boy.
Putang ina mo niyan, ganyan.
Come on.
Putang ina si JJ ba naman? Sabi sa akin, Iyaga!
May ano, hindi mo na kaya.
Ayaw pa.
Kaya mo pa. Pero hindi mo na magalaw yung kamay mo. Tips mabibigay ko sa kanila. Dito pumapasok ang motivation.
Yo.
Ang motivation, hindi mo kailangan yan pag ganado ka. Kailangan mo na motivation kapag hindi mo na kaya yung ginagawa mo. Parang ito, pagod na pagod na sa dami namin ginawa. Pero, dahil sa motivation na bibigay ko sa kanya, kaya mo yan, boy.
Sige, coach. Sige, coach.
Let's go, motherfucker.
Let's go, coach.
Sige, go. Ilan na? 4. 6, last 2, come on. Come on, last one. Huwag ka nga tayo. Sige, tayo. Bawas. Go, go. Down, go. 10. Go, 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 down. 10. Go. Come on. 2. Come on. Come on. 3. Come on. 4. Come on. 5. 6.
Yan, 10.
Come on. 7. 8. 9. Last one. Last one. Sige, up. Down. Sama. Go, go, go. Kaya niya na yan. Kaya niya na yan. Go down. 70 na lang yan. Kaya mo yan. Come on. 30 tayo. 30. 30. 1. Come on. Go, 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 go. Kaya mo yan. 2. Come on. Come on. 3. Come on. 4. 5. 6. 7. Come on. 8. 9. 10. 11. Come on. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Come on, last 10 sa'yo. Come on, last 10 sa'yo. Sa'yo, sa'yo. 1.
2. Go, go, come on, come on. 3, come on. Sige, hatak, hatak, hatak. Come on.
Kaya pa, kaya pa.
3.
Hatak pa, hatak.
Hindi kaya.
Sige, come on, kaya. 4, come on, 4. 5, come on, 5, hatak, hatak.
Teka lang, teka lang. Yung kamay.
5, come on, last 10. Kaya to, last 10, come on. 1. Okay na, okay lang yan. 2, okay lang yan, okay lang yan. 3. Come on, 4. 5. 6. 7.
Ah, sakit na, pero.
Yun ang tinatawag na workout. No, di ba? Grabe, sobrang mali-mali na yung ginagawa niya, pero ginagawa niya pa rin, di ba? <laughs>
Good na ako pare. Putang ina.
Go, next.